Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. So ang tanong na naman na nakarating sa atin mga kapatid sa Panapalatang Islam ay tanggap ba ang fasting ng taong hindi po nakapagsuhor? Hindi siya nakakain uh, o po yung kinakain po bago po yung pajar. ah uh, mayroong uh, dalawa pong nakakayuan yan. May sinadya at hindi niya sinadya. Pag hindi niya sinadya, ay uh, walang problema doon. Dahil hindi naman niya sinadya. Kahit umaga na po siya nagising, dahil na napuyat siya, hindi siya nakapagsuhor, wala pong problema. Pero yung sinasadya po, uh, tanggap din po po yung makro, hindi po kaaya-aya na iiwanan mo yan. Dahil ang propeta Muhammad SAW kanyang sinabi na walo an yajra ahalukong jaratan min ma. Kahit sabi ng propeta sa lasalam, kahit makainom man lang ang isa sa inyo ng tubig. So ganun po kahalaga po yung pag uh, susuhor po. So hanggat maaari po ay wag po natin iwanan kasi uh, na na nagagawa po natin ng sunnah ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at uh, uh, nabubuhay po natin ang kaniyang ang kaniyang sunnah at nagkakaroon tayo ng dagdag na gantimpala at uh, may blessing pa tayong makukuha dito. Uh, sabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tasaharu fa inna fi suhuri barakah. Magsuhor kayo sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam dahil ang pagsusuhor ay mayroon ditong barakah, may blessing dito. So hangga't maaari ay huwag natin iiwanan. Pero pag na nakalimutan mo o kaya ay umaga ka na po nagising, ay pagpatuloy mo lang ang fasting mo dahil hindi naman po kabilang ito sa kondisyon ng pagayuno. Ibig sabihin, tanggap pa rin pang pa fasting kahit na hindi po kayo nakakain ng uh, suhor. Pero wag lang pong sajain dahil hindi po kaaya-aya na sasadyain natin na hindi magsusuhur. Ngang hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.